Papauwi na ang isang janitor ng paaralan nang makarinig siya ng malakas na kalabog sa isa sa mga silid. Nang tingnan niya ito ay nakita niya ang isang dalagang estudyante na tila ay takot na takot. Nang subukan ng janitor na humingi ng tulong ay biglang lumitaw ang isa pang duguan na dalaga at sinabihan siyang tumakbo. Ilang araw ang nakararaan, ang senior high na si Riley at kanyang ama na si Chris na isang English teacher ay kakalipat lang ng bayan at ngayon ang kanilang unang araw sa bagong paaralan. Ang isa sa mga estudyante na si Kyla ay mahilig sa photography at habang kumukuha ng mga litrato para sa yearbook ay napansin niya ang kanilang bagong teacher. Tinawag siya ng sexy niyang kaklase na si Trisha at sinabihan siyang kunan sila ng larawan. Napansin din ni Trisha ang bagong guro at agad siyang nakaramdam ng matinding bogli. Giit niya na siguradong mababaliw sa kanya ang guro kapag natikman siya. Sa klase ni Chris ay hindi maiwasan ni Kyla na matakam sa yummy nilang English teacher, subalit ganun din si Trisha. Sinimulang lumandi ni Trisha sa guro at napailing na lang dito si Kyla. Pagkatapos ng klase, pumunta si Kyla sa computer room kung saan ay nakita niya si Riley. Nagpakilala sila sa isa't isa, at agad silang nagkasundo pagkatapos malaman na pareho silang mahilig sa sining. Nang malaman ni Kyla na anak pala si Riley ng kanilang guro ay agad niya itong tinanong kung maaari ba siyang pumunta sa kanilang bahay minsan upang mag-aral. Tila ay may gusto na talaga si Kyla kay Chris sapagkat lihim niya itong kinukunan ng litrato sa parking lot. Pagdating sa bahay ay nalaman ni Kyla na ang kanyang ina na si Jess ay may date kasama ang lalaking nakilala niya sa grocery. Habang naghahanda si Jess ay hindi mapigilan ni Kyla na mag-imagine kay Chris. Kalaunan ay pumunta siya sa bahay ng kanyang bagong kaibigan kung saan ay napag-usapan nila ang tungkol sa ina ni Riley. Ikinwento ni Riley kung paano pinagtaksilan ng kanyang ina si Chris sa loob ng mahabang panahon na humantong sa kanilang hiwalayan. Ibinahagi naman ni Kyla na iniwan sila ng kanyang ama noong siya ay 6 na taong gulang pa lamang. Mas lalong naging close ang dalawa ngayong alam nilang pareho silang galing sa isang broken family. Habang nasa banyo si Riley ay pumunta si Kyla sa kwarto ni Chris at ini-imagine na naman na binabayo siya rito. Kinabukasan sa klase, si Trisha ay patuloy na lumalandi sa bagong guro. Kalaunan ay nalaman niya na si Riley ay anak ni Chris at sinimulan niyang makipagkaibigan rito. Binalaan niya si Riley na huwag masyadong dumikit sa weirdong si Kyla. Nainis si Kyla nang makita silang magkasama, at nang umalis si Trisha ay sinabihan niya si Riley na layuan ang babaeng iyon dahil masyado siyang malandi kay Chris. Ikinwento niya na dati ay nakarelasyon ni Trisha ang isang history teacher, at humantong ito sa pagkakatanggal ng gurong yun. Nang gabing yun, tinawagan ni Kyla si Riley at tinanong kung kailan ang kaarawan nito. Subalit maya-maya ay napunta ang usapan nila kay Chris. Tinanong ni Kyla kung madalas bang may nagkakakrush kay Chris na estudyante katulad ni Trisha. Tinawanan ito ni Riley at sinabi na kahit meron man ay hindi naman papatol ang kanyang ama, at isa pa ay may nobya na rin siya, isang babae na nakilala niya sa grocery. Dito napagtanto ni Kyla na si Chris ang kadate ng kanyang ina. Maya-maya ay dumating si Chris sa bahay para sunduin si Jess. Hindi alam ni Jess na si Chris ang guro ni Kyla, kaya tinanong niya ang anak kung okay lang ba ito sa kanya. Tugon naman ni Kyla ay okay lang. Nang papaalis na sila ay aksidenteng naitapon ni Kyla ang tubig kay Chris.
Dahil wala siyang ekstrang damit ay iminungkahi ni Kyla na sa bahay na lang sila mag-date, at nag-alok siyang tumulong sa pagluluto. Habang kumakain sila ay tinext ni Kyla si Riley tungkol sa hindi inaasahang pagdi-date ng kanilang mga magulang. Sinusubukan ni Kyla na huwag paglapitin ang dalawa, kaya nang akmang magsisibakan na sila ay biglang sumigaw ang dalaga mula sa kanyang silid. Bumaba siya at sinasabing may sumilip sa kanyang bintana habang nagpapalit siya ng damit. Lumabas si Chris para tingnan ito, ngunit wala siyang nakita. Giit ni Kyla na mas safe siya na kasama sila, tinitiyak na walang mangyayaring sibakan sa pagitan ng dalawa. Nagpapasalamat si Kyla sa kanyang guro, at tugon ni Chris na maaari siyang manatili sa kanila dahil wala naman si Riley sa bahay, magkasama sila ni Trisha. Kinabukasan, nagulat si Kyla nang makita si Chris sa kanyang shower, at nang isara niya ang pinto ay hindi maiwasan ng dalaga ang mapangiti. Pagkatapos ng almusal ay nag-alok si Chris na ihatid si Kyla sa paaralan, at dumaan sila sa kanyang bahay para sunduin si Riley. Humingi siya ng paumanhin sa nangyari kanina sa shower, ngunit malanding tumugon si Kyla dahilan para siya ay ma-awkward. Maya-maya ay dumating si Riley, at napansin niyang tila ay tahimik ang dalawa. Sa paaralan ay pinagalitan ni Kyla si Riley dahil sa pagsama nito kay Trisha, gayong sinabihan niya ito na layuan ang babaeng yon. Iginiit niya na kinakaibigan lang siya ni Trisha para mapalapit sa ama niya. Tugon ni Riley na ayon kay Trisha, si Kyla talaga ang nagkaroon ng relasyon sa dating history teacher. Nagalit si Kyla, kaya kinumpronta niya si Trisha at binalaan na layuan nito si Riley. Nang gabing yun, naghubad si Kyla para kumuha ng selfie, at para makakuha ng simpatsya ay inilagay niya ito sa sarili niyang locker. Pinalabas niya na merong nangbubuli sa kanya, at ginamit niya ito para mapalapit kay Chris. Kinabukasan ay muling nagkaayos sina Riley at Kyla. Inamin ni Kyla na siya nga ang nakarelasyon ng history teacher, sinasabing pinaramdam ng guro na siya ay espesyal. Gayunpaman, nagsinungaling siya at sinabing ibinigay niya ang mga larawang yun sa dating guro, subalit malamang ay nakuha yun ni Trisha at ikinalat sa paaralan. Kinomfort ni Riley ang kaibigan at sinabing hindi niya deserve ang nangyari. Nang gabing yun, sinundo ni Chris si Jess para sa kanilang date. Habang nasa banyo siya ay kinuha ni Kyla ang kanyang telepono na may mga malalanding text mula kay Trisha. Ipinakita niya ito sa kanyang ina, at galit nitong kinumpronta si Chris. Giit ni Chris na hindi siya kailanman nakipag-text sa isang estudyante, ngunit hindi naniniwala dito si Jess, at siya ay nakipaghiwalay sa nobyo. Samantala, si Kyla na nakikinig sa kwarto ay halatang natutuwa. Habang nasa kotse ang heartbroken na si Chris ay biglang dumating si Kyla. Pumasok siya sa kotse at pinakinggan ang panig ng guro. Sinimulan niyang haplusin ang katawan ni Chris hanggang sa bigla siyang pumatong sa kandungan ng mister at mapusok na nakipaghalikan. Hindi nagawang pigilan ni Chris ang dalaga, at pagkatapos ng maaksyon nilang sandali ay bumalik si Kyla sa kanyang silid na may ngiti sa kanyang labi. Kinuha niya ang isang telepono, at lumalabas na siya pala ang nag-text kay Chris at nagpanggap bilang si Trisha. Kinabukasan sa paaralan ay muling lumandi si Trisha sa kanilang guro, ngunit nagulat siya nang lumapit si Kyla at ibinalik ang jacket ni Chris. Maya-maya ay dumating ang prinsipal, at pinatalsik nila si Trisha sa paaralan matapos makita ang isang telepono sa kanyang locker na may mga hubad na larawan ni Kyla. Nang gabing yun, ipinagdiwang ni Riley ang kanyang 18 kaarawan.
Binigyan siya ni Kyla ng regalo, ngunit malinaw na ang pakay niya talaga ay si Chris. Palihim siyang pumasok sa silid ng guro at sinimulan siyang emasahe. Kasalukuyang nadidepress si Chris, kaya inalok ni Kyla ang sarili para pasayahin siya. Kagaya ng dati ay hindi napigilan ni Chris ang kanyang sarili, at binuhat niya ang dalaga patungo sa kama. Sa kalagitnaan ng kanilang mainit na bakbakan ay pumasok si Riley at nahuli sila sa akto. Sa gulat ay tumakbo palabas ang kawawang dalaga. Sinundan siya ni Chris, at nagtalo sila sa harap ng lahat. Lumayas si Riley, at nang susundan sana siya ni Chris ay pinigilan ni Kyla ang guro at sinabing solo na nila ngayon ang bahay. Gayunpaman, tinanggihan siya ni Chris at sinabi na mas mahalaga sa kanya ang kanyang anak. Dahil dito ay labis na nagselos si Kyla kay Riley. Kinabukasan ay nakita ni Chris ang anak sa paaralan, ngunit tumanggi itong kausapin siya. Nang maglaon ay nakipagkita si Riley kay Jess upang sabihin ang ginawa nila ni Kyla. Nang dumating si Jess sa paaralan ay sinampal niya si Chris ng ilang beses at pinauwi si Kyla. Nang kumprontahin niya ang anak ay napagtanto ni Jess na marahil ay hindi totoo ang bintang niya kay Trisha. Samantala, humingi ng tawad si Chris kay Riley, sinasabi kung paano napariwara ang kanyang pag-iisip simula nang iwan siya ng asawa. Sa kalaunan ay pinatawad siya ni Riley, at muling nagkasundo ang dalawa. Isang araw ay nakipagkita si Kyla kay Trisha. Pinipilit ni Kyla ang kaklase na suntukin siya, ngunit tumanggi si Trisha. Dahil dito ay sinaktan na lang ni Kyla ang sarili, at binali ang sarili niyang kamay. Saktong dumating sina Chris at Riley, at nang marinig nila ang sigaw ni Kyla ay dali-dali silang lumapit upang tumulong. Nagsinungaling si Kyla, at sinabing si Trisha ang nagbali ng kanyang kamay. Agad tumawag si Riley ng 911, at pagkadating ng mga pulis ay dinala nila si Trisha sa presinto. Nang makita ang nangyari sa anak ay muling naniwala si Jess na masamang tao nga talaga si Trisha. Maya-maya ay pumasok si Riley, ngunit giit niya na hindi pa rin niya pinapatawad si Kyla, at dagdag niya na lilipat na sila ng kanyang ama sa ibang bayan. Hiniling ni Kyla na kahit sa huling pagkakataon ay gusto niyang makausap si Chris para magpaalam. Pumayag si Riley, subalit pagpasok ng guro sa kwarto ay nagbago ang tono ni Kyla. Sinabi niya na ngayong wala na si Trisha ay wala nang hahadlang sa pag-iibigan nila. Nang hilakbot si Chris sa labis na pagka-obses ng dalaga, kaya sinabi niya rito na wala siyang nararamdaman para sa kanya. Nang gabing yun ay pumunta si Chris sa paaralan, at tinawagan niya si Riley para tulungan siyang mag-impake ng mga gamit. Subalit habang naglalakad si Riley sa hallway ay biglang namatay ang mga ilaw. Nakatakas si Kyla sa ospital at ngayon ay nasa paaralan din siya. Bigla niyang sinaksak si Riley gamit ang surgical blade, at pagkatapos ay pumunta siya sa silid-aralan ni Chris. Itinutok niya ang kutsilyo sa leeg ng guro habang sinusubukan na magpatuhog dito. Ngunit nang malaman ni Chris ang ginawa nito kay Riley ay itinulak niya palayo si Kyla. Nang subukan niyang umalis ay sinipa siya ng dalaga, dahilan para mauntog ang kanyang ulo sa mesa. Iyon ang kalabog na narinig ng janitor sa umpisa. Kinaladkad ni Kyla ang walang malay na katawan ni Chris, at nang dumating ang janitor ay nakita niyang mag-isa lang ang dalaga. Nang umalis siya para humanap ng tulong ay lumabas ang duguang si Riley at sinabihan siyang tumakbo. Ngunit huli na, sumulpot si Kyla at nilaslas ang lalamunan ng janitor.
Hinabol niya si Riley hanggang sa kalaunan ay nahuli niya ito. Gayunpaman, lumaban si Riley at sa huli ay nagawa niyang patumbahin ang malanding kaibigan. Maya-maya ay dumating ang mga rescue, at parehong isinugod sa ospital sina Riley at Kyla. Pagkalipas ng ilang araw ay nakalipat na rin sina Chris at Riley sa ibang bayan. Si Chris ay handa ng magturo muli, habang si Riley ay nasasabik sa unang araw niya sa kolehiyo. Subalit pagkaalis ng dalaga ay sumulpot si Kyla, at ngayon ay solong-solo na talaga niya ang yummy niyang guro. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.